Ayan, two banana. Anong gagawin natin? Magawa tayo ng snack ng aking baby girl at ng aking danasang. Gawa tayo ng matigas pa pala siya. Pero ano na siya eh, durog-durog na yung pangit na yung balat niya. Kaya ayan. Gawa tayo ng banana cake. Hindi nyo ba alam? Magaling ako dyan. Banana cake. Nilabas ko na yung oven ko. Bakasyon pa kasi ng anak ko. Wala pang ano sila. Sa April pa ang entrance nila. So, nagpasawa daw sa ano. Kaya gusto daw niya ng Tito Tsukuri na gawa. So, gagawa ako ng banana cake, guys. Durugin ko muna to. Lalagyan ko siya ng four na gatas, four tablespoon. And then, cooking oil. And then, flour. Sus, nagtanong ako kung ano yung flour at saka baking. Magkaiba pala yung flour at saka baking powder. Nagtanong ako. Oh, so, yan. Durugin natin muna ha. Subay muna, magdurog muna ako. So, ayan, durog na. Nilagyan ko na siya ng four, apat na kutsarang evaporated milk. And then, isang kutsarang oil, cooking oil. Olive oil ang nilagay ko. Pwede naman siguro yun. Para yummy. Then, durog-durog-durog siya. Lagyan natin, sasalain ko pa yung ano eh, flour at saka yung baking powder. Tsaka natin i-mix-mix. Tapos, antayin nyo na lang ng pagkatapos nito ha. For the meantime, ito muna kasi magpapa, magpapaano pa ako eh sa oven. Magsala pa ako ng flour at saka baking powder. Kailangan mo siyang salain. Hindi mo pwedeng isama dyan ng ano, para pino ang ano. So, salain mo siya ng baking powder. Salain mo yung baking. Isang kutsara lang naman ng flour. Tapos baking powder. Depende nito. So, ngayon konti lang siya. Siguro half doon sa takalan ko. O, diba? So, may banana cake na ako.
Banana cake. Kailangan natin durugin guys kasi so update ko na lang kayo sa nagawa kong cake. And then, magsasala pa ako. Sala na lang siya eh. Takal ko na lang. Sala and then halo-halo. And then you putting the oven over there. Okay? Hindi pa nga siya nadurog oh. Kailangan durugin mo yung saging. Akala ko malambot ng saging masyado. Kasi ang, ang balat niya, ano na, pangit. Eh, nung hinawakan ko, matigas pa eh. Pero okay, ano na siya. Yung balat lang pala ay, yung balat lang pala ang ano, durog na. Yung durugin, kailangan natin dugurin. Alam nyo, madali lang to gawin guys. Kung wala kayong oven, oven, Bisaya agad no. Kung wala kayong oven, ano, pwede nyo ilagay sa rice cooker. Tansyahin nyo lang. Tapos yung rice cooker, lagyan nyo ng butter. Ayan, lagyan nyo ng butter kung wala kayong oven dyan. Pwede nyo isaing lang. Pero kailangan salain niyo yung ano ha, salain niyo yung salain niyo yung flour at saka ano. Kapag mga ganito, marunong ako nito eh. Tamad lang kasi ako magawa. Eh ngayon, parang gusto daw ni Aska ng cake. Eh tinanong ko siya, gusto mo ba ng ano? Ayaw niya ng ano, gusto daw niya yung kakaiba. Eh ko di banana cake na lang tayo. O, diba? Yan, so durog na siya. Durog na. Lipat ko pa to sa aking lagayan talaga. Dito ko lang siya. Ano, kasi kung doon ko sa anuhan ko, maingay. Maingay, alam mo yung lata? Maingay yung stem naman siya, stainless. Kaso maingay siya pag durog-durog. Kaya ayan. So, okay na siya. May oil, may gatas na. Ang kulang nito, asukal at saka flour at saka baking powder. And then mix, mix, mix. And then ilagay mo na sa oven. Okay? So, update ko na lang kayo. Yung kung sino kayo marami mga saging dyan, bumili kayo ng mga saging ng mga luyat-luyat. Alam kong marami dyan. Gano'n, idurugin nyo, isaing nyo guys. Lagyan nyo lang harina. Tapos ano, naku, may pang-snack ng mga bata ninyo. Ayan, ituturo ko sa inyo kung paano ang simpleng luto. Tapos meron din ako ituturo sa inyo, tinapay lang siya guys. Durug-durugin nyo. Basta marami akong alam, pero depende lang kasi. Ngayon kasi, ang haba pa ng holiday ni Aska. Eh, naulan. Marami, parang nakakasawa ng ibang ano, gusto daw niya kakaibang snack. Eh, gusto niya yung gawa kami ng snack ba? Magawa kami ng snack ng gawa namin, hindi yung binibili. O, eh di gawin. O, diba? Ganun talaga ang nanay, guys. Okay? Ayan na ang ating egg. Isang egg lang, isang itlog lang ha, then sugar.
Kalahati yan ha, isang kalahating itlog. Chigaw, isang kalahating tasa ng sugar. Yung maliit na baso lang. Tapos egg, durugin natin. Mix muna natin. Mix natin ng maigi. Tapos naglagay na ako, nagsala na ako ng, ng baking at saka flour. Pinagsama-sama na, isama nyo na yung flour ng isang kutsarang flour at saka isang tasa na ano, baking powder. Isala nyo, then mix nyo na agad. Kailangan madurog natin yung itong tumoders ng itlog. Diba? Kailangan natin durugin yan. Basta pag nadurog nyo na yan guys, na ako okay na durugin nyo na yan, ano, ganyan na, na, na okay na siya. Kasi may mix, eh, ano ko pa to sa mixer eh. Kasi hindi ko siya pwedeng anuhin na ganito lang, kamay lang. Yung ganun lang, eh, anuhin, ganun lang. So ngayon, isang, isang kutsarang ano, oh, kasi tingnan nyo, oh, kung hindi ko siya i-mixer ng ano ba, ng ganun. Ito, hindi siya nadudo, hindi pa durog yung saging. So, pag ito na natapos na siya guys, magkuha kayo ng isang kutsarang flour, and then kalahating tasa ng baking powder. Tapos mix-mix nyo ulit, and then ayun. Isalang nyo na sa rice cooker ninyo. Isalang nyo na yan. Kung wala kayong oven ha, isalang nyo na. Okay? So yun lang ang tips ni Nguso, madali lang. Eh kung ayaw, kung pwede din na walang itlog. Eh kasi matamis na yung banana eh. Pero, pero naman, meron naman siguro kayong asukal. Meron naman siguro. Kasi ang, ang gatas nito guys, ano lang, condense lang at chigaw. Evaporated lang. So, kahit anong gatas, o, apat na, limang kutsara lang naman. O, di ba? Limang kutsara lang naman. Tapos asukal. Tapos ano, o, isasain nyo lang. Isasain nyo lang sa rice cooker. Yung parang nagsaing kayo ng kanin, ganun lang siya. Ganun lang gagawin ninyo. Kung walang oven, ha. O, edi may snacks na ang bata. May snacks na ang mga bata, di ba? Dadami siya. Ipapakita ko sa inyo, ha. Magsala pa ako. Nakalagay, naka-cup na ako. Pero kaya sasalain. Ito, kailangan ko pa ito i-mixer kasi, oh, tingnan mo yung ano, yung lapot ng itlog, hindi pa nadurog. So, kailangan ko siyang iikutin sa mixer ko. Kasi yung mga saging din, hindi pa siya nadurog masyado. Okay? So, yan ang tips. Ipapakita ko sa inyo pag naluto na namin ito mamaya. Okay? Bye! Ayan, nalagay na natin yung ano. Nalagay na natin yung flour at saka baking, ha.
So, yan, nalagay na. Ilagay ko muna, haluin ko muna ito, tsaka ko siya i-ikutin. Ilagay sa ano, para ma, para maikot ko siya. Nilagay ko lang, pinakita ko lang. Pero need nyo tong anuhin guys ha. Need nyo siyang i, yung iikot. Basta, kung anong gawin nyo. Kung anong gawin nyo, pinakita ko lang. Tapos okay na to. Kasi may lasa na, may timpla na siya, may ano na siya. So okay na, haluin lang. Kailangan ko lang siyang i-mixer dito. Kailangan ko lang siyang i-mixer kasi hindi po pwede. Hindi po pwede na hindi ko siya gamitan ng mixer. Ah. I-ano ko muna kasi tumatalon yung nasa gilid eh. Hindi pa siya masyadong na ano. Hindi pa siya masyadong na na ano. So, ayan. Okay na yan. So, nabasa na lahat yung nilagay ko. Nabasa na lahat. So, ayan. Ikutan ko lang siya ng mixer. O, diba? O, diba? So, okay na yan. Pag na, kahit wala naman kayong mixer, eh, kung magaling kayong mag-ano, napagod na ako ah. Napagod na ako sa kaka, ano kaya, napagod na kaya ako sa kakagaganto. Kaya kailangan madali yung mixer kasi click mo lang yung ano. Kailangan ko talaga mixerin. <laughs> Kasi ayan oh, hindi pa na ano yung saging. Kailangan ko siyang durugin para kuha-kuha siya. Pero kayo guys, eh wala. Kung magaling kayong magdurog-durog, mag-ikot-ikot. Kasi ang ikot daw, magaling kayo ba maganyan? Okay na yan na wala, hindi kayo magamit ng ano-ano. So okay na to. Ito, actually okay na to siya. Pero, ayan. So, kung wala kayong oven, ilagay mo yan sa, yung parang streamer ng ano, di ba? Yung sa cake, yung ano, ilagay mo na to, tapos isalang mo na sa oven. Ngayon, kung wala kayong oven, isalang nyo, ilagay nyo to lahat sa, ano, rice cooker. Isaing nyo. Yung parang nagsaing ka ng kanin, okay? Ganun lang. Ito, isasaing na to. Pwede na to siyang masaing. So, pag naluto na, pagbukas mo, ayan, i-update ko na lang ko kayo, ha? Ito, okay na yan. Okay na siya. Pwede na siya isaing. Pero need ko pa yang i-mix. Need ko pa kasi hindi pa siya masyadong na, na-mix masyado eh. Okay? So, kailangan ninyong i-mix. Ayan. Tapos, kailangan ninyong salain talaga yung powder, guys. Yung baking powder, baking, bake, ah, baking soda. Kasi may butyo-butyo yan na natira. Kung hindi nyo salain, may ano siya. Basta salain nyo. Tapos isang stable, ano, o, diba? Basta gano'n na. Okay na to siya. Okay na to. Sa, sa, isaing nyo na sa rice cooker. Okay? So, bye-bye. Thank you. Ayan, i-update ko kayo sa aking Nguso banana cake. <laughs> Duran! Ayan yung <laughs> Ayan yung cake ko, banana cake ko. Sus, malusip Ginoo ko. Oh, diba? Hiwain ko muna saglit, ha? Ayan siya, oh. Banana cake, cake, cake. Ayan na siya, diba? Ang bilis lang. Kasi madali lang naman siyang lutuin. I-slice ko muna siya, ha? For the meantime, i-slicing ko muna. Ayan na. Oh, diba? The fun cake. <laughs> Sarap, oh, diba? Ah, diba? Isa lang inano ko. Ano siya, ang huwa-huwa niya, oh. Grabe ang huwa-huwa. Mmm. Yummy. Mmm. Ayan lang. Konti lang siya. Meron pa akong gisa lang sa oven. O, diba? Mmm. Yummy. Diba? Nag-abang na si Aska. Yung isa hindi pa naluto. Isa-isa ko muna. Tatlong ano eh. Oh. Ayan, yan lang guys ang gagawin ninyo. Pwede nyo isaing. Mag-try ako ng magsaing, isaing nyo para malaman ninyo kung basta ilagay lang sa rice cooker, tapos yun, ipindutin nyo na, tapos na.